Kung hindi po sila kinukonsider na state witness um, at sila po ay uh, mawawala na sa uh, protective custody ng mga otoridad, so pwede na po silang kasuhan. Sapat na po ba ang, um, ang mga uh, ebidensya para sila'y sampahan ng kaso sa iba-ibang mga alingas nga sa related to flood control projects?
Ah, base po sa mga na, nagdaan po ng mga pagdinig, ah, <clears throat> nakikita po natin na sapat-sapat na po yun. Kasi yun pong pag-imbestiga naman po sa mga kaso nila, continuing yon dahil base po sa record na nakita po, nakita po namin na isinabit ng D P W H, meron hong ah, mahigit isang libo po sila na kontrata sa ah, D P W H.
Grabe, ano?
So, ibig sabihin po,
Oo.
Dami.
ano yon, mga isang libo more or less na nakaso po ang mga maipapile yun doon. Kasi nga po, iba-iba pong mga ano yun, eh, iba-iba pong mga incident po yun.
Mm.
Oo. Na yon ay sapat para makulong na, makulong na sila without bail.
Hmm.
Opo, ah, sapat na po yun.